mo nga sayon ra kaayo ang pagkwenta sa adlaw na ni Ginoong Hesus kung atong sundan ang pagbuntis ni Santa Elizabeth kang San Juan Bautista. Kanus aman gibuntis ni Santa Elizabeth si San Juan Bautista. Gibuntis ni Santa Elizabeth si San Juan Bautista atol gayud sa kasaulugan sa mga Hudiyo pista sa pagpapas o pista sa paghinlo sa sala kung gitawag kini sa mga Hudiyo o uh, day of atonement, ang pangutana. Kanus aman mahitabo, kining pista sa pagpapas o paghinlo sa sala, kung day of atonement. Mahitabo kini sa ikapito nga bulan, sa ikanapulo nga adlaw. Unsa may ikapito nga bulan sa kalendaryo sa mga hudiyo. Kung atong basihan mga kaiksunan, ang Smith Bible Dictionary, diha sa page uh, 416, mao ang pisre. Ang sige ingon diha sa Levitico 16.29, sa ikapitong bulan, sa ikanapulo nga adlaw, sa ulugon sa mga hudiyo, ang day of atonement o pista sa pagpapas sa sala. Pag ni Anang Maunga kasaulugan, mga kaigsunan, si Sakarias nga banan ni Santa Elizabeth nga maoy natungnan sa ripa kay pari man si Pangulong pari man ni si sa uh, Sakarias sa mga hudiyo. Unya, siya may naripahan nga siya maoy muhalad o insinso dito sa templo. Mabasa man na nato sa uh, balaang kasulatan. Ilabi na din sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 1, Versikulo 8, hangtod sa uh, 13 si mga kaiksunan, atong basahon. Usa kaadlaw ni Ana, turno kadto sa ilang hutong nagtuman si Sakarias sa iyang katungdanan sa pagtapare at sa Dios. Sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pare, nagripa sila o napili siya nga maoy musunog sa insenso dito sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa ginoo. Samtang nagampo ang panon sa mga tao dito sa gawas, sa takna nga gisunog ang insenso, may pakita kaniya ang usa ka anghel sa ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran. Diin gisunog ang insinso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya og nahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok sa karyas. Gidungog sa Dios ang imong pagampo o ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki nganli siya kuan. Kanus ani nahitabo? Nahitabo ni siya sa pista sa pagpapas o paghinlo sa sala, kundi of atonement. unsa may pruiba, nato mga iksoon. Nga misulod si Sakarias sa templo o naghalad siya o insinso. Kasaulugan sa mga hudiyo, nga gitawag o di of atonement o pista sa paghinlo sa sala. Matod pa sa katulik uh, Catholic Encyclopedia, volume 3, page uh, 725, hangtod sa 726. Kini nagkanayon yun. Sakari, who as a high priest entered the temple on the day of atonement, received therefore the announcement of John Conception in September. Six months later, Christ was conceived. Umunin siya ang atong gibasa mga kaigsunan kaganiha sa San Lucas 1.8 hangtod sa 13. Unsa may tugbang sa 3 sa Gregorian kalendar mga kaigsunan. Ang tugbang sa Gregorian Kalendar sa Tisre, mga kaiksunan, magsugod kini sa tunga-tunga sa September o hangtod sa tunga-tunga sa Oktubre. But ipasabot, mga kaiksunan, ang Tisre, bulan sa Tisre, ang tugbang sa Gregorian calendar, tunga-tunga sa September o tunga-tunga sa Oktubre. Sa laktod ng pagkasulti, magkuha taog 15 kaadlaw sa September o magkuha po taong 15 kaadlaw sa Oktobre. September 16 to September 30, October 1 to October 15. Mauna siya ang tugbang sa Tisre, sa bulan, sa kalendaryo, sa mga Hudiyo. Ato ng pintahon, mga kaigsunan. Kung unsang pitsaha, gibuntis ni Santa Elizabeth si San Juan Bautista. Kanus ay misulod si Sakarya sa templo? Day of Atonement. Kanos ay nahitabo? Ining Day of Atonement? sa ikapitong bulan sa ikanapulo kaadlaw Pontis Regis. Ang tugbang ni ini mga kaigsunan sa Gregorian kalendar tunga-tunga sa September o tunga-tunga sa Oktubre. Buti pa sabot mga kaigsunan na ang Tisri ang tugbang niya na sa Gregorian kalendar, at Tisri sa Gregorian kalendar, September 16. Ang Tisri 2, September 17. Ang Tisri 3, September 18. Ang Tisri 4, September 19. Ang Test 3.5, September 20. Ang Test 3.6, September 21. Ang Test 3.7, September 22. Ang Test 3.8, September 23. Ang, ang Test 3.9, September 24. O ang Test 3.10, September 25. Buk ipasabot, may sulod si Sakarias sa templo, September 25. Unsa may giingon din sa San Lucas. Kapitulo 1, versikulo 26. Hangtod sa 28. Ang ulohan ni ini, gi pahibalo ang pagkatawo ni Hesus. Sa unom na kabulan, ang gisabak ni Elizabeth, gipadala padala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya nga sa usa ka lalaki nga ginanlag ko nga kaliwat ni Haring David. Miadto ang anghel kaniya og miingon. Paglipay, ang ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Matot pa din sa mao nga uh, teksto mga kaiksunan. Sa unong nakunok ka bulan, ang tiyan ni Santa Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel, dito sa lungsod sa Galilea, sa Nasaret tungod kay aduna siya aduna siya mensahe sa usa ka batan dalaga o batan nga ulay nga mao si Birhen Maria gikan sa September 25 magihabta og unom ka bulan September 25 ihapta og unom ka bulan October 25 usa ka bulan November 25 ikaduha December 25 ikatulo January 25 ikaapat February 25, Ika 5; Marso 25 o March 25, Ika Sumala sa San Lucas 1, 26, hangkod sa 28, sa unom nakabulan kabulan, ang tiyan nga gisabak ni Santa Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel na si Gabriel sa lungsod sa Galilea, sa Nazaret. Tungod kay may mensahe siya sa usa kabatan ong ulay nga mao si Mama Mary nga magbuntis ni Ginoong Hesus Ganos na nahitabo ang pagbuntis ni Santa Maria kang Ginoong Hesus, Marso 25. Sa unom na kabulan ang pagbuntis ni Santa Elizabeth kang San Juan Bautista. Mo nga atong pintahon gikan sa Marso 25, magihat ka og siyam kabulan kay ang pag-anak ni Mama Mary kang Ginoong Hesus sama man sa usa ka normal nga delivery. Dili man to primatior nga gianak ni Mama Mary si Hesus. Muna nga Marso 25, ang simbahang Katoliko nagsaulog sa kapistahan kining gitawag og Feast of the Annunciation. Muna nga gikan sa Marso 25, magihap og og siyam kabulan. Kon mutakdo ba gayud sa Disyembre 25. Gibuntis ni Mama Mary si Hesus Marso 25. Abril 25, o sa kabulan, Mayo 25, ikaduha. Hunyo 25, ikatulo. Hulyo 25, ikaupat. Agosto 25, ikalima. September 25, ikaunom. Oktubre 25, ikapito. November 25, ikawalo. Desembre 25, ikasiyam. Tinawag klaro, mga kaisunan, nga ang computation sa simbahang katuliko sa adlaw na ni Ginong Hesus, Desembre 25, gayon. Unsa may gibasihan? naaliha sa Biblia. Muna nga, bisan tuod o walay mabasa nga Disimbre 25, letra po letra diya sa Biblia, pero maprob sa simbahang katoliko nga Disimbre 25 gayod ang adlaw na tauhan ni Ginoong Hisos base sa mga panghitabo diha sa Biblia. Karon, ang atong mga kaigsuunan nga mga Seventh-day Adventist, ilabi na sa mga pastor, mga evangelist, o sa mga ministro ni Felix Manalo, Muuyon man sila sa New Year. January 1, o bagong tuig. Sa January 1, maupo ang pagtuli ni Ginoong Hisos. Sa lihang ng Pangidaron si Ginoong Hisos, o walo kaadlaw, di gipahigayon dayon ang seremonyas sa pagtuli. Unya, gikan sa September 25, mag-ihap walo kaadlaw. adlaw. giingon bandiha sa San Lucas Kapitulo 2, versikulo 21 nga sa walo na kaadlaw ang pangidaro ni Ginoong Hesus gituli man si Ginoong Hesus nya matod pa din he, sa Daniel Kumpak bible dictionary nya kini dili ni siya catholic version ha kun dili uh, protestant version ni siya by T Alton Bryant page uh, 108 hmm. sa may gingo din he christmas the anniversary of the birth of christ and its observance celebrated by most protestants and by Roman Catholics on December 25. Ay na mong supak diha, mga uh, pastor, diha. Pumatod pa din he sa Daniel Lexicon Webster's Encyclopedic uh, Dictionary of the English Language, page uh, 179. Kininag ka na yun. Circumcision, the act of circumcising the religious act, purification on initiation by circumcising as practice, by Jews, Muslim, and satira. The festival, January 1, commemorating the circumcision of Christ. Unsa di ay mga kaigsuunan? Ang January 1 kuno, commemorating kuno kini, the circumcision of Christ. bu ipasabot, Sa January 1, nga ikawalong adlaw, gikan sa pagkatao ni Ginoong Hesus, mao kini ang seremonyas sa pagtuli ni Ginoong Hesus. Mo na nga kon ato ning kwentahon mga kaigsuonan December 25, December 26, December 27, December 28, December 29, <clears throat> December 30, December 31 og January 1 mutakdo gayod sa pagtuli ni Ginoong Hesus. Klaro, og tinaw pa sa sabaw sa butong ang mga teksto diha sa Biblia og ang mga referensya nga atong dibasihan aron nga atong mapamatud nga natawo si Ginoong Hesus sa Disyembre 25.